Mga kaagimat, ito yung viral ngayon mga kaagimat. Yang lalaki mga kaagimat, ang groom, eh yan yung ginayuma daw ng bride. Ginayuma daw siya ng babae. Yan silang mga vlogger mga kaagimat. At saka wedding coordinator. Ang story nito mga kaagimat, eh hindi natuloy yung kasal kasi wala daw ang magkakasal sa kanila. At yung lalaki, eh, biktima daw ng gayuma. Ang malaking tanong, bakit hindi dumating yung magkakasal? Sino ba siya? Anong pangalan niya? At anong posisyon niya? Pangalawa, yung lalaki daw na biktima ng gayuma ay walang maalala or wala sa tamang pag-iisip. Gusto kong sabihin sa inyo mga kagimat na hindi yan totoo. Hindi ganyan ang epek ng gayuma.
Mga kaagimat, hindi ako naniniwala na gayuma yun mga kaagimat, epekto daw ng gayuma. Uh, ang kasal, last day pa yun mga kaagimat dito sa Cagayan de Oro. Um, nagdoon na siya sa reception, yung bride and groom. Um, tulala daw yung lalaki palagi, tapos sinabuyan ng asin. After nun, na parang nakagising siya na ginayuma daw siya. Uh, maraming mga story about nun na wala daw siyang maalala, at saka yung babae daw nang ligaw sa kanya, tapos biktima daw siya ng gayuma gaya ng sinasabi ng mga vlogger dito sa Cagayan de Oro. At saka ang uh, nagka-viral na din yan mga kaagimat, at marami ng tao nakita, marami ng tao na <clears throat> nag-akala talaga na, na gayuma yon. Pero ang totoo yun mga kaagimat, base sa kaalaman natin, kasi mga antingeros tayo, di ba? Hindi ganyan ang epekto ng gayuma. Hindi ka tulala na walang maalala, nag-six na nga sila eh. Kakasal na nga sila. Um, base sa investigation, last twenty twenty-four pa sila nag- nagkakilala, meron nang nangyari sa kanila. At imposible na walang alam yung lalaki, wala siyang maalala. Kahit biktima siya ng gayuma, ang gayuma ay mara, ma, maaari kang uh, merong maalala. Hindi pwede na para kang zombie na walang maalala, para kang robot. Hindi yan ganyan mga kaagimat, hindi yan totoo. Ang totoo nito mga kaagimat is baka may diferensya yung lalaki or anong problema niya. Kailangan niya magpa-check sa doktor, espesyalista, or hindi natin alam kung scripted ba yung story nila or hindi kasi nag-viral siya. At saka masaklap niyan is marami silang mga wedding coordinator, meron silang Hindi nagbayad daw sila sa mga bayarin for para sa kasal. At saka kung totoo yun mga kagimat, bakit sa araw ng kasal is hindi dumating yung magkakasal? And, and then, sino ba yung tao na magkakasal sa kanila? Bakit naka-schedule na kasi yung kasal, bakit hindi siya dumating? Kung totoo na ginayuma yun, bakit walang nagkasal sa kanila? At saka, ganitong, isa kasi to sa ano, sabi ng mga tao karamihan. Gusto kong rinag to pa, para malaman ninyo na ang epekto ng gayuma is pwede kang ma, pwede, hindi ganyan, hindi ganyan sa sinasabi na parang zombie o parang wala kang maalala, hindi ganyan ang epekto niya. Normal pa, pa rin, pero yung feeling mo sa tao, maawa ka or magustuhan mo siya or lagi mo siyang maalala, mga ganyan ang epekto. Pero hindi yung sunod-sunuran ka na lang, wala kang wala kang imik, ganyan, hindi ganyan ang epekto mga kagimat. Number two mga kagimat is nasabuyan siya ng asin tapos nawala ng epekto ng gayuma. Yun ang sabi nila. Ah, hindi ako naniwala dyan mga kagimat kasi ah, gaya ng kung asin lang ang pagtanggal nun is imposible naman hindi siya nakakain ng balot or nakakain ng asin. Sa ulam niya merong asin, may mga sa, or yung mga pagkain na kain ng mangga may asin. So sa pagluto lang ng sa sa pagkainan is meron na yung mga halong asin. Um, lalo na kung maligo ka ng dagat is tubig yan na asin. So imposible sa isang taon nilang pagkikita hindi siya nakakain or nakaligo ng dagat or nakain ng asin na or na merong asin or nakatikim ng asin, imposible yan. Tapos nasabugan siya ng asin sa likod, eh, gumaling na daw siya, nawala na epekto ng gayuma. Hindi ganyan ang, ang epekto. Maraming mga albularyo, maraming mga manggagamot na gamot sa epekto ng mga ganyan is hindi yan asin-asin lang. Meron talagang tamang proseso para matanggal ang epekto ng mga gayuma. So, meaning doon sa sa understanding ko, sa analysis ko sa kanila is hindi totoo ang, ang gayuma na pinapalabas nila. At I don't know kung hopefully hindi yan scripted kasi marami na kasing uh, silang nasagasaan na mga marami na nagreklamo kasi sa mga bayarin nila doon sa mga wedding nila na mga reception or mga coordinators, wedding coordinators, yung mga cameraman or ano pa bang mga staff doon na hindi daw nabayaran. So, hindi ko alam kung hopefully hindi yan scripted, pero about sa sa gayuma, hindi yan totoo. Hindi totoo yung gayuma na viral ngayon mga kagimat. At merong merong Ano, uh, yung isa sa wedding coordinator, simula pa daw morning hanggang hanggang matapos is siya daw kasama. Uh, makikita ninyo yung video niya, i-share ko dito.
Naistorya niyo ang groom after karon?
Ma'am, pag ka, kabalo ka ma'am ha, ako saksi man gid ko ma'am from morning padulong karon.
Kaya murag ikaw daw nag-pay sa bride.
Oh, ako man gyud ang nag-assist sa bride.
Oh.
Ang lalaki bitaw ma'am, off na gid siya sa pinakauna pa lang, dili mo siya mastorya tarong. Gusto naman siya sa sir ana, ano siya sa babae. Ang babae na din mastorya. Dili gid mo siya mastorya ma'am. Like dili gyud like mo up. Tigala ko sir, tigun sa niya ang groom kana kababata na mo close kaayo. Pero pag mulabay ang groom kay dili niya pansin niya mga kababata. Mo nag nag mo kan man ano ingana man ho. So mo na din ko nag oh, nag-imbestigate na din ko nga ingana.
Unusual.
Ano ingana ingana.
Na daw ganina nag ano, naglabog og asin.
Oo, nay naglabog og asin.
Kasi naglabog.
Kauban ra japon namo.
Kauban na gyapon.
Nganong naabot nga maglabog og asin?
Ang istorya
Tinuod.
O, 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 unsay bali murag
din ana,
Tinuod.
unsay nikalit kay sa unsay prior nga scenario?
sumpa lugar. Lain naman gud ma'am.
Prior pa.
Something off na ang groom. Ana, off na ang groom ma, dili na siya mastorya.
Asa mga asa to oras?
Which is ingon sa iyahang morning till um pagsablig sa iyaha uh, mga eight kapin.
Unsa oras? Sa morning.
Gabi eh.
Ah, karon na day gabi eh.
Oo. Oo.
Tapos
Nakamata na siya pagsablig sa iyaha. Naluya siya pagkatotod.
asa man sad mo kakuha nangayo mo og asin sa?
Dili ma'am, dili ang naka-idea ato is of um wife sa friend sa groom.
So nakita nyo mga kagimat, so sinabuyan daw siya ng asin. Simula morning, hindi na nagsasalita yung groom, yung lalaki, hanggang sa eight p m or eight o'clock ng gabi. Um, doon pa siya nanghina at na parang nat- nagising siya base sa story nila na na naka, nagising siya na ano to, <laughs> parang gayuma. Hindi yan totoo mga kagimat. I don't know, hindi yan ganyan ang epekto ng gayuma. Huwag kayong maniwala sa viral na to ngayon. Ah, hindi yan totoo. At saka kung totoo man yan, hinahamon ko yan sila, yung yung babae na naka-witness, siya yung wedding coordinator, vlogger din siya. At saka yung mga yung lalaki na yung groom na ginayuma daw, ang gusto kong gawin kung totoo man yun is ipasanib ko yung babae na naggayuma sa kanya, or kung totoo ba siyang biktima ng gayuma, uh, ipasanib ko yung ano, uh, i-check natin kung totoo ba yung gayuma nila at ipasanib natin yung bride, yung espiritu niya, ipasanib din sa laki or mahanap tayo ng ibang tao na pwedeng pagsaniban na i-check natin kung gaano yan katotoo. Kasi para sa akin, hindi ako naniwala sa mga sinasabi nila.
Umabot na din sila mga kagimat sa police station dahil may mga reklamo doon sa bride. At saka yung babae is masyado ng maraming ano eh, napahiya na talaga. Hindi ko alam kung sino yan sila. Pero yon ang viral ngayon. At huwag kayo basta-basta maniwala sa mga ganyan. Lalo na kung hindi nyo kilala, lalo na kasi baka maniwala kayo yung mga ganyan epekto gayuma. Hindi yan totoo, hindi ganyan. Kung totoo yung gayuma-gayuma nila dyan, hinahamon ko yan sila. Magharapan kayo kasi pareho kami taga Cagayan de Oro. Taga Cagayan de Oro yan sila. Taga Cagayan de Oro din ako. Magkita kami. I-check natin kung gaano katotoo yung sinasabi nila. Kasi kung totoo yan, papahirapan ko yung gayuma. Ipasanib ko yan sa katawan ng iba at imbestigahin. Pero marabo, masyadong malabo. Hindi yan gayuma mga kagimat. Ano sa tingin niyo mga kagimat?
Marami pong salamat sa inyong panunood.